Magandang umaga sa inyo. Ah, unang-una, bago tayo mag-umpisa, ah, tingnan mo muna ang lugar. Wala ngayon tayo sa bayan, kundi nasa Bicol tayo. Ah, ano nga lugar to? No?
Elena.
Santa Elena. Tapos ah, may isang unit na nagchat sa atin. Ah, magpapagawa nga si boss. Ah, ayan si boss. Ito boss, saan ba saan kayo galing boss?
From Daraga pa, idol.
Ilang oras ang biyahe?
Five hours.
Ah, five hours. Ang ipap ang motor naman ni boss, wala namang problema. Ah, gusto lang niya palitan yung cam kasi marami na siyang nakikita siguro sa Facebook o YouTube. Laging pinag-uusapan ang cam. Ah, doon siguro ah, natakot si boss o ah, ito ang parts niya. Ah, ito wala namang problema ano. Ah, ito lang ipapakabit ni sir. Ayan. Ah, white cam. Ayan, oh, ayan. Orig talaga. Ayan, legit yan kasi may code eh. Ayan, tsaka sa kahon pa lang, S G P.
Premium card. Card.
Ah, mga idol, ang gagawin natin dito ay ipapalit lang to tapos i-resume lang natin na may dala na may dala na tayong shims. Aray, oh. Ayan. Ah, yung mga kulaog no, ah, ito, ang promo ko dapat ay October thirteen fourteen. So ngayon, ah, hindi makasig hindi makakapunta si sir kasi nga napakalayo. At saka simula nung ano, Ar, uh, Albay din ba 'yon?
Ano?
Yung lugar niyo sir? Anong lugar niyo?
Oh, Daraga.
Saraga?
Daraga.
Daraga, ah, uh, seven hours ang takbo ni sir. Ah, uh, plus sa amin din seven hours, fourteen hours. Siguro pag bumiyahe si sir doon, baka pagdating niya hapon sarado na. Kaya dito, dito na lang, dito ko na lang pinapunta at saka umokay naman si sir. Ayan, ikakabit na din to. Ah, uh, salip ang promo kay October thirteen fourteen. Ngayon bibigyan natin ng promo si sir. Si sir ang una makakatikim. Ah, uh, ang labor nito, mga idol, bahala ka na, sir. Alam niyo kung bakit bahala ka na kasi napakalayo na, pumunta pa talaga si sir. Akala ko malapit lang, akala ko kasi parting Bicol. Bicol malapit lang, basta Bicol. Yung pala, malayo din pala. Ay seven hours ang takbo, biruin mo yun mga idol. Ah, ito mga kulaog, papakita ko sa inyo mamaya, papaandarin natin kung good ang ating gawa. Ah, dito walang, ano na lang pala, hindi na labor, tip na lang sa <laughs> nagkakalas. Ayan, yun lang. Mamaya pa-under na natin. Update ko na lang kayo.
A few moments later.
Yung mga idol, ah, itong motor ni boss, okay na. Naikabit na na. Boss, patingin niya ako ng black cam. Si boss, ayaw magsalita ni boss. Nahiya siya kasi, sabi ko kasi, siya ang unang binigyan ko ng promo.
Ayan, tayo sa camera.
Eh, ayaw na magsalita ni sir. O, ayan.
Thank you.
Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ang proseso ng pagkakabit o anong ginawa kasi may may video na naman ako noon. Ah, ito na yung black cam niya. Goods pa naman. Ah, Basta ay kay boss, okay na boss. Boss, anong masabi mo? Okay naman ang gawa ni Kulaog. Ayan. Ah, uh, sa, sa labor, wala kami pagpupulungan doon kasi dumayo si boss sa akin. Amin na lang yon. Bibigyan ako pang U C, twenty. Yun lang mo Kulaog. Maraming salamat. Ah, boss. Ah. So mga idol, ah, magandang umaga uli. Itong pangalawang araw ko dito sa ano tong lugar to?
Elena.
Santa Elena. Ayan, dumayo si sir. Galing, yun, diet pa si sir.
Ay.
Ah, uh, kaya binakbakan namin agad, dinalas namin agad kasi si sir, birthday ng kanyang anak. Ah, happy birthday. Ano sir? Pangalan sir?
Iyon.
Happy birthday iyon. Magpakabait ka. At ay papupunta daw sa iyo. Kaya pinayos na sir. Para paglaki mo, may service ka na. Ah, ito mga kulaog, ang gagawin natin dito kay boss, refresh lang to. Ah, check natin kung anong mga problema at saka kung wala naman, papalitan natin yung may parts kasi binili si sir, ah, di papalitan na lang natin kasi ang binili ni sir ay piston ring, valve seal, yan mga idol, ah, yun talaga importante sa F I. Kasi ito naman, ah, anong takbo nga sir? fifty-two. Ah, udo na, medyo may edad na rin, eh, saka kailangan ng i-refresh. Tsaka sa boses ko, pasensya na kayo, tapalaban na ako ng video kay kaya garne. Putang na, paos na paos na. Sa mamaya ko lang, ah, papakita na lang namin sa inyo pag buo na kasi pag okay na.
Uwi na sila kay Jason?
Oo. Boss, okay na?
Okay na.
Ayan.
Panalo.
De, de, black cam o white cam?
Ayan, itong kay boss, pinapacheck din niya. Ito, refresh, pero gusto niya ma-check din kung black cam o hindi.
Black cam. Black cam.
Ah, ito, hindi pa ito nabubuksan. Tayo pa lang naka-virgin. Titingnan natin dandahan. Nako, sir. Itim nga eh.
Itim nga.
Bahala ka na. Wala, itim talaga eh.
Ay, itim nga.
Ah, kita mo na.
Ah.
Pero dito naman walang problema. Check natin ng ayos pa para siguradong...
Nako, itim nga.
Ay, sir, hindi.
White cam?
Itim lang. Umikot ka sa kabila. Sa kabila. Tingnan mo nga.
Ay, white cam nga. Ayos, idol.
Bakit white cam? Kasi may butas.
May but hindi, white talaga siya.
At saka may butas.
May butas.
Ayan o. Ayan o.
Ayun.
Di swerte ka pa, no?
Swerte. White cam. Cam.